So mga kuys, malapit na tayo doon sa pupuntahan natin sa may Samurai Warehouse. Uy, pipinturahan ko na si Horsy. Samurai Demos for Wormy TV. Ay, putang ina mo. Ma'am, nandito na ako sa may 8th floor, office tower. Saan po kayo banda, ma'am? Ah, Grab po, pick up. Opo, sabi kasi nung sender, ma'am. Eto mga kawormis, nakakuha kagad ako ng first booking natin. Kakalabas lang ng bahay. Pakabuenas naman. Nakaalis kagad ng Valenzuela. So time check tayo, 9:18 AM. Medyo napaaga tayo ngayon. Unlike do sa mga ibang labas natin na alas 10, alas 11. Ngayon maaga-aga. Alam mo naman, hapit na hapit si Wormy ngayon. Bali Valenzuela going to Quezon Ave lang to mga tol. Halagang 190 pesos Grab pay. So tara. Ano po, ma'am?
Tumawag ka dyan, may number yan.
Okay. So ay mga tol, item pick up tayo para sa ating first booking. O ano mga tol, kamusta naman kayo? Ako ganun pa rin. Nagpapaalala pa rin na pumasyal kayo sa TikTok ko. Baka may matipuhan kayo sa mga pinagbibenta ko doon. Wormy TV lang, search nyo lang sa TikTok, Wormy TV. Ayun, makikita nyo na yung mga pinopromote kong product. Kailangan na natin magtinda-tinda kasi hindi na sapat.
Sir, paiwan na lang dyan, sir, sa ano?
Sa may Ah, sige po, ano po sabihin kong pangalan?
Emergency. Ah, laboratory lang po.
Laboratory. Okay, sige po. Sa may laboratory lang daw po. Laboratory. Okay.
Good morning.
Ma'am, dito na po ma'am sa may China Bank Savings.
Opo, sige po. Pababain ko na po si Jay.
Okay, sige po. Salamat. Daming move ito. Baka bukas mga ka-wormies magmo-move it ako. Lalabas ako ng madaling araw siguro. And then pagdating ng mga alas 9 ng umaga, ano na ako ulit, Grab Express. Ah, Save the Children. Bali ano, 264, 100.
Thank you po.
Okay. 260 kagad, buddy. Ayun yung mga booking na hinahanap ni Wormy Boy. Mga limang booking lang na ganito, solve tayo. Daming move it na tambay pagdating ng alas 10 ng umaga, no? Ayun yung sinasabi ko. Sa sobrang dami na ng rider ni Move It. Tapos babiyahe pa ako bukas. Uy, yari na kayo, boy. Nagbabalik si Wormy Boy. <laughs> Kala mo, ang lakas eh, no? So, bali, ang biyahe lang natin dito mga tol ay 32 minutes with 13.6 km going to BGC Taguig. Let's go. And then ito mga tol, pinasukan ako ng panibago. Medyo maganda-ganda to. Kasi napakalapit lang pero ang laki ng per. Wait lang, deliver ko lang to. Boss, dito ba yung ano? Damerante?
Amirante. Sir, yun. Yung may guard and security yun.
Ay, dun ba?
Oo.
Nako, awit sa'yo.
Doon pa yun, no? Yung lobby niyan. Ay, Ah, yan.
Ah, doon.
Pasok mo muna motor mo.
Okay.
Nangingitim, no?
Mahina pintura niyan.
Parehas tayo. Ganyan din yung motor ko. Ito yung problema din, no?
Kaya nga dapat matibay eh, no?
Wala, bulong tong pintura na. Pero maganda, maganda talaga, black. No?
Dapat nga kunin ko yung gray. Naubusan lang kaya ito gray, oh.
Maganda pa yun. Tutuklap naman.
<laughs> Ganyan din pala yung motor niya. Ito mga tol, next booking natin. Akyat tayo ng 8th floor SM Aura. So bali binook ni sir ng pabili service pero may pipick upin lang ako sa may 8th floor. Ang per neto is 160. And then mag-a-add daw siya ng 100 pa. Isisend sa GCash ko. O di ba? 260 agad, buddy. Ano, aakyat ka lang ng 8th floor. Ma'am, nandito na ako sa may 8th floor Office Tower. Saan po kayo banda, ma'am? Ah, Grab po, pipick up. Miss. Opo, sabi kasi nung sender, ma'am. Sige ma'am, bababa na lang po ako. Saan po banda dyan, ma'am? First floor lang po, ma'am, no?
Bakit ka pa po talaga?
Pinaakyat ako, ma'am eh.
Nakakainis itong mga tulad. May sinend kasi sa akin yung link. Ay, picture ko lang po ah.
Kasalisiyan pa kami ni madam ah. So ito mga tol, item pick up na ako. Medyo naguluhan lang yung ano, yung sender ah. Nagkasalisi kami. Umakyat ako, bumaba naman siya. <laughs> Pero okay lang. Malaki pa rin naman ang bigay. Okay na po. Thank you. SM Aura na naman. Papasok na naman ako. <laughs> SM Aura going to Makati. Ampere nito 103 GrabPay. Panis, moling-moling lang si Wormy TV. Moling-moling. Ma'am, pipick up po. Poging rider.
Ikaw yung tumawag.
Ma'am, maglalag pa daw. Makakaalis na tayo dito sa BGC na to. Hindi ko rin trip dito eh. Bukod sa naghahang yung mapa, puro akyatan pa. <laughs> Ang dami pang stoplight.
Ang galing! Ang galing!
Kaya gusto ko yung mga long ride, long ride eh. Ayoko natatambay dito eh. Nakaalis na si Wormy Boy dito sa may BGC Taguig. Tapos mamaya-maya dadalhin siya ulit. Ina nyo, ayoko na dito. <laughs> Ulol ang puto.
Paiwan po sa lobby guard.
Okay, sige po, salamat.
Okay, salamat po.
Thank you. Tapos yung sunod kong pipick upan mga tol, ito lang yatang tower na to. Napakaangas nun, buddy. Chip, iwan lang daw. Chip, iwan lang daw. Unit 391. Ah. Yan. Okay. Ito mga tol, may next booking tayo. Cityland 8 going to Mandaluyong. Saan ba tong Cityland 8? Chip, to by Cityland? Ito by Cityland 8? Ah, ito na rin pala yun. Thank you. Taktuhan ng mga banatan. Ayun pala, oh, Cityland 8 nga. Oh.
Hello?
Ma'am, nandito na po ako sa may Cityland 8.
Grab. O sige.
Grab po, pick up.
O sige, bababa.
Ah, okay, thank you.
Walang walis yata doon. Sige.
Ah, kasama to walis.
Oo.
Kaya?
Kaya yan, ma'am. Yan. Yan. Tapos, ang kailangan natin picturean dyan, itong walis lang. Oh. <laughs> Okay na yan, buddy. Ano pangalan, ma'am? Camille? Yan. Ito, walis daw. And then, eto.
Thank you.
Okay na ba? Thank you. Nakakuha ko ng panibagong booking. Mandaluyong going to Paltok, San Francisco del Monte. And then, off ko muna to. Pagka-deliver ko na ito, kain tayo.
Bye!
Sir!
Ikaw yun?
Aba. <laughs>
Pag na-deliver mo, picturean kita pare ko.
Okay. Sir Jonathan.
Ha?
Sir Jonathan.
Oh, para kay Stanley.
Apa, okay, okay.
Pare ko, picturean na kita.
Ah, sige po.
Para mapadala ko na. Thank you, sir. God. Good. Salamat.
Yeah.
Ingat.
Thank you. Bibigyan daw ako ng tip, buddy. Ah?
Joke lang yun.
<laughs> Joke lang ba yung tip? Joke lang yung tip?
Oo, madalas naman silang ganyan.
Ha?
Madalas naman sila.
<laughs> Madalas sila ganun. Hayaan mo na. <laughs> Pampagana lang pala, no?
Magpagana.
Hey, Babs! So, bali ang biyahe ko lang dito mga tol is 25 minutes, 10 km, 10.7 lang. So, ang sabi ni sir, bibigyan daw ako ng tip, pampagana. Angas nun, boy! Kinaganahan tuloy ako mag-deliver pagka ganun yung mga sinasabi.
Bigyan na lang kita tip pagka-deliver.
Uy! Apakaangas! Yata na record mga tol, na-drop ko na yung ano, na-drop ko na yung huling booking na na-pick up ko mga tol. So dito lang sa may San Francisco del Monte. And then ang kinikita na natin mga tol is 953 pesos. Time check tayo, 1:44 PM pa lang. So kain na muna tayo mga tol, kasi baka maregular tayo kay Grab, wala pang kain-kain. Mag-aalas 2 na ng hapon. Kain muna tayo. Uy. Uy. Kain te. Magkano yung adobong sitaw na yan? Isa, tsaka isa nito. Ah, solved! Solved na mga tol. Ngayon mga tol, nakaset destination tayo papuntang ano, papuntang Quiapo. Kasi may gagawin ako ngayong araw doon sa Quiapo, papapalitan ko ng LCD to. Itong ginagamit kong cellphone. Kasi yung isang araw na ano to, nabagsak. Bagsak yata or nabasa ng tubig. Nagkaroon siya ng guhit dito sa gilid. And then ayun, nag-ghost touch na siya. Hirap na hirap na ako mag-text. Hirap na hirap na ako mag-chat. Hindi mapindot yung ibang parte. Kaya papapalitan natin sa may Quiapo. Pero bago tayo pumunta ng Quiapo mga tol, eh, pupunta muna tayo dito sa may Apo Street. May project rin tayong gagawin dito sa may Apo Street. Pupunta ako doon sa may warehouse ng Samurai. Samurai Paint Spray. Pangkulay ng mga pairings. Yan, may kukunin tayong pre-paint. Gagawa natin ng content to. Kukulayan natin si Horsy. Pero yung ipapalit natin kulay mga tol, ganito pa rin naman. Para hindi na tayo mag-change color. Kano rin kasi pa change color, nasa 1,000 plus din. Barilan to, buddy. Hello. Ay, may hawak na baril, oh. Ano yan? Anong nangyari dyan? Shoot out? Oh, babae. Pinusasan yung babae. Wait lang, wait lang. Padiretso ko. Ano kaya ginawa nung babae? Bago yung sasakyan eh, no? Makichismis na naman si Wormy Boy. Chismis pa more. Ito mga kuys, malapit na tayo doon sa pupuntahan natin sa may Samurai Warehouse. Uy, pipinturahan ko na si Horsy. Kaya lang ang problema yung oras. Halos isang araw din bago mapinturahan yun, di ba? Lilihain mo yung pairings, lilihain mo yung kaha, primer. Ay, ang dami nito. Ito, ito, lahat. Bahala na. <laughs> Ito na mga tol, ito na yon. Balitaan ko kayo kung ano yung mangyayari ha. Ito na. Sir, pipick up lang ng ano, pre-paint. Wormy vlog ka mo. Okay. Thank you, Chip. <laughs> Ang dami na ito, pati. <laughs> Ang gagawin ko dito? Ko alam, ganito pala karami to mga tol ah. Ito yung issue ni ano, ito yung issue ni Horsy. Yung mga NMAX na ganito kulay mga tol. Apakahina na ng ganito. Sa angkas lang yan, hindi sa packaging tape. Pansinin nyo yung mga ganitong kulay ng NMAX, karamihan burado dito. Oh, yan oh. Panis. 23 pesos, Samurai Demos for Wormy TV. Ay, putang ina mo. Ang dami nito, buddy. <clears throat> Wala na. Paano ako makabiyahe nito? Pipinturahan natin ngayon si Horsy. Kuha muna ako ng booking pa Quiapo. Kasi papagawa ko naman tong cellphone. Kaya diretso ko na. Diretso ko na to. Naka 900 naman na tayo. And then pag pauwi, meron tayong bit-bit na booking syempre. 5 km na lang din naman pala. Diretso ko na to para mapaayos ko na tong cellphone. Horsy! Mag-iiba na ng kulay si Horsy. Grabe ka, Horsy. Ang lakas mo kay Samurai, Horsy. Ito mga tol, baka mapakinabangan nyo rin tong gagawin ko. Napakalaki ng maititipid nyo kapag ganito yung ginawa nyo. Halimbawa may mga sira kayong cellphone, mga LCD. So dito talaga yung tunay na bagsakan. Bibili lang tayo ng pyesa doon sa may store and then ipapaayos natin sa labas. Hindi na lang ako magbabanggit ng presyo kung magkano yung labor kasi baka may masagasaan na naman tayong technician, baka may magalit na naman. Bago magsimbahan ng Quiapo mga tol dyan, liliko ka dito sa may Chowking. Yan, likod lang dito sa may Chowking. Tapos dito tayo liliko sa may Evangelista. Pangalawang kanto sa kaliwa liliko tayo. Laki matitipid nyo mga tol pag ganito yung ginawa nyo. Para sa mga subscriber natin dyan and then sa follower. So ito Palma Street.
Yan, Palma Street. Then, eto na. Bibili tayo ng LCD.
Mamaya, magpaano lang mamaya, magpakay, boss.
Whoop. Ha? Oh, kuha lang ako ng ano.
Pick up na, boss.
Y20. Y20.
Yung tama, tingin lang doon. Kakabit mo?
Magkano? So, ayun mga tol, 400 ko lang nabili yung ano, LCD. So, dito ko pinagawa sa loob mga tol, gano'n. Okay na mga tol. O, di ba? Okay na, hindi na ako mahirapan mag-chat-chat. Bali ayun, murang-mura lang. 400 ko lang nabili yung LCD. Ang unit ng cellphone ko is Vivo Y20. Napakatagal na rin itong cellphone na to, 2019 pa yata to. And then dun sa may labor, hindi na ako magpipresyo kung magkano. Basta kapag ganun yung ginawa nyo mga tol, mas makakatipid kayo sa pagpapagawa. Kaya ayun, share-share lang. And then bubuksan na natin tong secret weapon natin. <laughs> Kaya lang may dala akong karton na malaki. Paano kaya to? Kuha tayo dalawang Valenzuela and then kay Grab isang Valenzuela. Time check tayo, alas 3 na ng hapon. So tamang tama na to. Naka 978 na tayo kay Grab. Makakuha pa tayo ng tatlo. Kung makakuha tayo ng tatlo, eh di mas maganda. Panis! Eto mga tol, nakakuha na ako ng isang Valenzuela. Binondo going to Star Apple doon sa may bandang Gente de Leon, malapit na rin sa amin. So ang presyo nito 138. Pick upin ko muna tong isa and then habang umaandar maghahunt pa tayo ng isang Valenzuela. Sana maliliit lang kasi may karton akong malaki. Ayun nga pala, maraming maraming salamat kay Samurai Paint. Grabe, sobrang salamat dito. Alam niyo naman mga tol, di ba napakamahal magpa-repaint ng motor. Halos nasa 4,000 mahigit. Kaya ayun, maraming maraming salamat kay Samurai Paint sa pagtitiwala sa atin na magagawa natin yung dapat nating trabahuhin. Ayun. Alright. Horsy. Kinikilig si Horsy.
Right after.
Ayan. Selfie.
Hello po.
Hello ma'am, ano po dadalhin dyan ma'am? Ano po pipick upin? Papuntang Valenzuela.
Tela lang, sir.
Thank you.
Tela lang, sir. Ano lang. Maliit na rolyo lang. 3 feet yung haba.
3 feet yung haba. 3 feet po.
3 feet, sir. 3.
Ah, mataba naman po, mataba. Kasi
Hanggang tuhod lang.
hanggang tuhod, 3 feet. O sige po, sige po.
Kanto na Ilaya lang to, boss, ah.
Kanto ng Ilaya, o sige. Tela lang. <laughs> Ano pick upin? Tela lang. Yung. Uy. Parang na wrong turn ako. Dito ako sa masikip ah. Whoop! Oh, padaan lang nag-work. Uy.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Gangster! <laughs> Gangster yun ah. Oh, oh, oh. Ayan mga tol, dito na ako. Tripit na tela. Lalamove! Ah? Hari! Hari!
Kulay po suot mo, sir.
Kulay green na nakagrab. Ayun. Dito ka na pala, madam. Yun, buti. Aray ko, mabigat din pala. 135. 170 na lang para ano, para sa'yo. <laughs> Wala. So eto mga tol, nakaset destination ako kay ano, kay Grab syempre. Pang finishing moves natin to eh. Time check tayo, 3:47 PM pa lang. Napakaaga pa. Kaya i-delay natin tong kay Lalamove. <laughs> Mag-aantay pa tayo ng Grab Express. Kala nyo sa akin, baguhan? <laughs> Mukhang wala akong makukuhang ano ha, Grab pa Valenzuela. Nakaikot na ako sa may Plaza Ruiz, so wala pa rin. Galing akong Soler.
Huwag kayo iiyak.
Dahan-dahanin na lang natin mga tol, magbabaka sakali pa rin tayo. Ayoko kasi nag-aantay, naiinip ako. Nandito na tayo sa may monumento. Hindi tayo pinagbigyan ng triple booking ngayon ni Grab. So okay lang yun. Maaga naman tayong nakalabas and then nakaano na rin tayo. 978 sa kanya. So ito na lang, dalawang lalamove ko. Etong tela na to, binayaran tayo ng 150. And then yung isa naman nasa 130 plus. So pag natapos natin tong dalawang to, okay na rin. Okay na rin yung kita. Ang importante, nakuha ko yung pintura ko. <laughs> Kaya lang may uunahin muna akong bayarin bago ko simulan tong project natin kay Horsy na pipinturahan natin. Wala eh. Isang araw lang mawala sa akin eh, napakalaking ano na. Napakalaking kawalan na. By the way, deliver ko muna to. Tapos to. Uy, 23 pieces oh. Ma-check ko nga yung laman nito. Check natin mga tol, pasilip ko sa inyo ha. Silipin mo boy. Boom. Boom. Anong kulay to? Epoxy Surfacer. Kulay gray. Paano to? <laughs> Ay ma'am, eto po. Okay na ba? Thank you. Thank you po. Excited na excited si Tebulats eh, no? Ano to? Non-crack. UCH12 Surfacer. Ah, yung ano, primer. Tag-inag yung pag-aaralan ko muna to kung paano. Okay, deliver ko na tong isa naman. Oo.
Okay na po. Thank you po.
Okay. <laughs>
Sorry.
Paano yan?
Ang
Magkano kuya?
Okay na, okay na yan.
Ito lang po.
Ah, yan lang. Thank you. So ayan mga tol, 1,000 mahigit na naman buddy. Sama yung tip, siguro nasa 1,3 plus 1,2. Bukod sa kinita na 1,2, meron pang libreng samurai paint. Ay, apakasarap nun, Horsy. Kakataon mo nang gumanda, Horsy, hindi ka nalalaitin. Sasabihin, bugbog ka na. <laughs> Paano naman kasi? Nabubura yung pintura, di ba? Ayan mga ka-wormies, abangan nyo yung vlog ko na kung saan ay pipinturahan ko tong Mahal na mahal kong motor na to, na si Horsy. So pag-aaralan ko muna, hindi naman hassle mag-YouTube. Pag-aaralan ko muna sa YouTube kung paano pinturahan ng tama. Kasi may mga code dyan na hindi ko alam. Surfacer, surfacer, hindi ko naman alam yung surfacer na yun. Kaya ngayon manonood muna tayo ng YouTube, pag-aaralan na muna natin. Ayan mga tol, kung meron din kayong gustong malaman, gustong matutunan, nasa YouTube lang lahat ng kasagutan mga tol. Lahat yan itinuturo sa mga about sa cellphone, about sa mga application, paano mag-apply, ganyan-ganyan. Lahat ng isi-search nyo, meron kayong makikitang video dyan na kung saan ituturo sa inyo kung paano. Then ayan mga ka-wormies, maraming maraming salamat sa patuloy na panonood. Hindi ko na papahabain tong vlog na to. Nagpapasalamat din ako sa Samurai Paint syempre sa pagbibigay sa atin ng produkto at sa pagtitiwala. Gagawin ko yung best ko para makagawa tayo ng napakagandang video. Alright, so paano mga tol? Muli, ang inyong lingkod, Wormy TV, nagpapaalam. Goodbye.